Mars, pupunta kami sa bahay niyo ah. Dalhin ko inaanak mo.
Mars, pasensya na. Naka-out of town trip kasi ako this holiday break. Message na lang kita pagbalik namin.
Ganto na lang, uutang na lang kami ng damit para sa inaanak mo. Tapos, ikaw na lang magbayad.
Grabe naman, Mars. Bigla pa ako nagkautang. Attorney, yung pagpasa ng utang na hindi naman ikaw ang gumamit, legal ba to?
Hindi po yan legal. Ang utang ay dapat bayaran ng taong umutang o nakinabang dito. Hindi maaaring ipasa ang utang sa iba nang walang consent o pahintulot ng paglilipatan. Ang tawag po dito ay novation o assignment of loan. Hindi po ito legal kung walang pahintulot ng sasalo ng nasabing utang.
Attorney, niregaluhan ako ng ninang ko ng branded na bag. Ginamit ko papuntang abroad. Pero pagdating ng airport sa abroad, hinarang ako ng custom dahil peke raw to. Pwede ba akong hulihin sa ibang bansa kung mapatunayang peke ang bag ko?
May mga bansa na mahigpit ang batas laban sa peke o counterfeit na mga gamit kung saan krimen ang pagdadala nito. Kaya maaari kayong arestuhin at kumpiskahin ang pekeng gamit na dala ninyo. Ang counterfeiting o pamimeke o paggamit ng mga peke na gamit ay paglabag sa trademark o intellectual property rights ng mga kumpanya na may-ari ng mga brands na ito. Kaya maging mapanuri at araling mabuti ang mga batas o panuntunan sa mga bansa na inyong pupuntahan.
Attorney, may ninang ako sa City Hall na head ng isang department. May paglabag po ba sa batas kung sakaling malaman na ipinasok niya ako ng trabaho sa City Hall?
Labag po ito sa batas. Ang tawag dito ay nepotism. Ayon sa Book 5, Title 1A, Chapter 8, Section 59 ng EO 292 o yung Administrative Code of 1987, ipinagbabawal ng batas ang pag-appoint, pagrekomenda o paglalagay sa isang opisina ng inyong kamag-anak within the third degree of consanguinity or affinity. Ito ay paglabag din sa Section 79 ng Local Government Code na nagbabawal din ng nepotismo. Dito naman hanggang fourth civil degree of affinity or consanguinity.
Kung kayo po ay may nais ikonsulta sa inyong lingkod, i-follow lang ang Facebook page ng Good Morning Kapatid. Mangyaring i-private message po ninyo sa akin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.